Talagang dapat po sa ating taba po niyan. Oh. Uhaw na uhaw po sila. Ayan oh. Pagkatapos na, oh, diba? Tingnan niyo po kung gaano sila kahuhaw pagka ganyang oras. Ayan oh. Hello, good morning po. Ayan, welcome back po sa ating channel, jepoyznatureandanimallovers. So for today's video, ayan, uh, nandito tayo sa alaga nating baka na si Melody. Ayan po yung update sa kanya. Buntis na po siya. Uh, inawat na po niya yung anak niya. So ngayon, ang gagawin po natin, magpapainom po tayo ng uh, baka. So anong oras nga ba magandang magpainom ng baka? Ako po, nagpapainom po ako ng baka ten o eleven ng umaga. Tapos sa hapon, mga three, three or three thirty. Uh, so mapapansin nyo sa baka, talagang uh, uubusin niya yung ibibigay niyong tubig. So lalo na mainit, kailangan wag pong pabayaan ng ating alagang baka sa tubig. So panoorin nyo po. Ayan, babalikan lang po natin yung camera. Stay tuned lang po.
A few moments later.
Uh, nagigib na po ako ng tubig sa may ilog. Ayan. Ayan, ilog yan oh. So napaka-fresh po ng tubig. Ayan, linaw oh. So bibigay po natin sa alaga nating baka. Ganyan lang po ako magpainom. Uh, mga ten or eleven. Ayan, so tingnan nyo. Oh, sumasalubong na po siya. Tingnan nyo. Ayan po. Oh, yan po si Melody, ang mabait nating alagang baka na inahin. Ito po yung pinakaunang baka ko. Ayan. Talagang dapat po sa ating mga alagang baka, huwag pong pabayaan sa tubig. At lalo na kung gusto nyo patabayin yung baka nyo, tubig lang po at saka sa pagkain, huwag nyo pong pabayaan sa pagkain. Ayan, ito, yung mga baka ko na ito, isang beses ko lang sa hapon nilipat sa pwesto nila, pero tingnan nyo naman po yung katawan. Hindi po nagbabago yung katawan. May anak pa po yan, nagpapadede. So, magsi six months na po yung anak niya. Siya mismo yung nagawat sa anak niya. Tingnan, tingnan nyo yung mga dede niya na magana po dahil, dahil hinawat na po niya yung anak niya. So, ganyan lang po ako magpainom ng baka. Talagang uubusin niya. So, ano nga ba daw ang sikreto? Kaya, bakit mataba daw po yung mga baka ko? So, sa tutuusin po, wala man po akong sikreto dyan. Ang ano lang po dyan, uh, masipag ka lang pong mag, mag ano sa pagkain nila tsaka sa tubig, huwag pong pabayaan sa tubig. Tataba po yung baka nyo. So kaya yung mga iba nangangayayat dahil nagkukulangan ng pagkain at saka tubig. So kung gusto nyo tumaba yung baka nyo, huwag nyo pong pabayaan sa tubig. Tapos kung meron po kayong asin para makatipid po kayo kahit hindi na molasses, asin na lang. Lagyan nyo ng asin yan, kahit twice a week lang po. Siguradong tataba po yung baka nyo. Ayan o. Oh, nagpapadede pa po yan. Pero tingnan nyo yung katawan. Lapad po niya, no.
O, di ba? Hanggang mamaya lolobo pa yan. Tingnan niyo, balik-balikan niya po yung iniinom niya, di ba? So ganyan lang po ako magpainom ng baka. ten ng umaga or eleven. Tapos mamayang three hanggang three thirty babalikan ko po yan. Papainumin ko po siya ulit. So ayan. Ayan po, ang ganyan lang po. Ayan o. Ito na lang po yung tira niya, ayan. Konting-konti na lang po, di ba? So stay tuned lang po. Pupuntahan ko pa po yung ibang baka po natin.
One minute, thirty-seven seconds later.
Naman po yung bulugan ko, ayan, si Maki. Ayan, binigyan ko na po inumin. Isang balde rin po. O, tingnan niyo rin po yung katawan niya. O, di ba? Taba po niyan. O, uhaw na uhaw po sila. Ayan, o. Pagkatapos nilang kumain, tubig. O, ayan po si Maki. Kunin ko po yung balde. So, ayan. Tingnan niyo po, konting-konti na lang po yung tira. Ayan, o. O, di ba? Perfect po yung oras ng papainom po natin. Ganyan tamang oras ng pagpapainom ng baka. Pero nasa inyo po kung anong oras po kayo gusto magpainom. Pero sa akin, sa karanasan ko po, ganyan pong oras ako nagpapainom ng baka. ten to eleven A M. Tapos sa hapon, three or three thirty ng hapon. Ayan po, puntahan ko pa po si Melay. Painumin ko din po. Stay
A few moments later.
po si Melay. Ayan, siya naman po yung painumin natin. Ayan, oh, malaki na po yung anak niya. Oh. Kailan lang po ng anak yan. Ayan. So, mataba din po yan. Ayan, kahit nagpapadede. So, painumin po natin. Oh, di ba? Tingnan niyo po kung gaano sila kahuhaw pagka ganyang oras. Ayan, oh. Oh, mamaya mabubusog pa po yan. Hindi yun po sa pagkain niya kapag katapos niyang uminom. So, ganyan lang po yung magpainom ng baka. Ayan, oh. Ubusin niya po yan, oh. Ayan, oh. So, minsan nakakadalawang balde yung mga yan, lalo na paghapon. Oh, hello! Hello! Mabait po yung mga alaga kong baka na yan. Hmm. Oh, di ba? Oh, inubos po nila. Oh, ayan, oh. Pinagtulungan na nila yung tubig. Oh, pati yung anak niya, ayan, oh. Hmm. Check po natin kung anong tira. Ayan, oh. Konting-konti na lang po yung tira. Ayan, oh. Ubus na niya.
One hour later.
So hanggang dito na lang po ang ating video about po sa pagpapainom natin ng baka. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung meron po kayong natutunan, ah, huwag po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Pakihit din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko pong mga video. So maraming maraming salamat po. Lagi po tayong mag-ingat and God bless po sa ating lahat. So bye-bye!